眩しい日差しを背に走り出す街の中。
Magandang araw mga kasabong. Andito muli ang iyong kasabong at kaibigan na si REN Sniper Game Farm. Tara, samahan niyo ako magligo ng aking mga alagang manok ngayon. Mga farm buddies natin dito mga kasabong, oh. Nagligo kami ng mga manok ngayon mga kasabong kasi kami kahapon, nagsampok. Kaya niliguan namin ngayon para mawala ang kanilang mga sakit-sakit sa katawan. Tsaka mga kuto rin nila mga kasabong. Ganyan lang magligo ng manok mga kasabong. Mga kabady ko dyan. Ilagay nyo lang yung shampoo sa balde at saka lagay nyo ang manok. Oh, ganyan lang. At saka anuhin nyo ang mga balahibo nila para
Kaskasin nyo ng maigi.
kaskasin nyo yung mga balahibo para pumasok yung shampoo, yung medisina, para mawala yung mga kuto-kuto nila. Ganyan lang kasimple magligo ng manok mga kasabong. Ito yung anak natin mga kasabong. Ito yung mga farm buddies ko dito. Tsaka ito yung isa, oh. Dalawa sila nagligo ngayon. Kasi para madaling matapos. Ganyan lang kasimple magpaligo ng mga manok. Dapat sa isang buwan, 3 beses o 2 beses tayo magligo para wala talaga silang kuto sa kanilang katawan, para hindi sila ma-distract ba sa tawag, hindi sila yung mga nutrients na binibigay natin sa kanila, yung gaya ng mga vitamins, mga suplemento natin na binibigay natin sa kanila, hindi maagaw ng mga parasite. Ganyan lang. Ito yung mga manok natin dito mga kasabong, DMG banded to. May ikap din kaunti. Konti lang yung mga manok natin dito, mga 40 head siguro lahat to. At saka may mga Stag pa doon nga tag 3 months, mga 40 pieces din. Malapit na yung ma-cord. May mga local banded tayo dito. DMJ banded. Tanim din tayo dito mga kabady. Oh. Yung durian natin malaki na. Kaya ito yung isa. Daming namumulaklak na mga kabadis. Oh, dami ng bulaklak. Oh. May mga lansones din tayo dito mga kabadis. Namumulaklak na rin. May mga kumpleto tayo dito. Halos lahat ng prutas nandito na siguro. May mga langka pa. So, may mga marang din tayo dito. Oh, ang dami ng bunga. Ito yung mga broodcock natin mga kabady. Oh, Thompson White. Iangat mo nga konti. Oh, Thompson White broodcock yan. Original line yan galing ka Boydigal. Boydigal. Yung mga puti niya, sinali niya sa araw ng Davao. Ngayon lang na taon 2024, malapit siya nag-champion sa 6 cock. Ang score niya 5.5. Ka-insurance siya. Kaibigan natin yun. Yun ang isa sa mga idolo natin dito sa Davao City mga kabadis. Yung mga materialis ko dito, Kaboydiga lahat to nang galing. May mga sweater din tayo dito. Sweater, may mga Kelsos, may mga Gilmore, may mga dome, may blacks din tayo. Sweater rin, naka-infuse na yan sa sweater yung mga black ko dito. Itong area dito, ito yung breeding area ko. By next year, may nirintahan ako doon sa Kabala, mga 2 hektarya. Yon ang gagawin kong range area at saka cording. Dito sa bahay ko, Gagawin ko lang ito ng breeding area. Ito yung gagawin kong breeding area. Ito yung broodcock, isa sa mga broodcock natin mga kasabong, oh. Blacks. Naka-infuse na yan sa sweater. 50-50 na yan. Ito yung mga anak niya. Gagawin kong materialis kasi winning line din yung mga itim ko dito. Galing ito sa isa sa mga busing natin dito sa Davao City. Galing ito sa GDL Game Farm, Boss Ju Laod. Dalawa lang yung mga bloodline natin dito mga kasabong, galing kang Boy Digal at saka ka Boss Ju Laod. Sa kanila lahat ng galing ang mga materialis ko dito. Ito yung mga battery type ko dito mga kasabong. Doon yung mga broodhen. Ito yung 30. Ito yung aso ko mga kasabong. Inadapt ko to. Oh. Ang daming anak, pati anak sinama ko. Inadapt ko yan lahat. Kasi kawawa naman, pinabayaan lang ng may-ari. Kasi matanda na. Hanggang dito na lang mga kasabong at mga kabadis ko dyan. Huwag niyo palang kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell at i-share nyo na rin para updated kayo sa aking mga bagong mga uploads. Thanks and God bless mga kasabong. See you next vlog.